So mga to, mga madino, the story of my life for today's video din halinan day kog duha ka bangko day, actually mga vintage chairs ni day. Ug di sad ko mag-uol day mo kag-uol kay ngano wa man sad na ako gipalit day. As usual, syempre basta mahalin gani ang unit diri sa akong trabahoan day, tanan mga gamit nila day, kung ang new owner dili ganahan anang ilang mga gamit, ipang dispose na day. Syempre first of the line ta nga makakuha sa mga gamit day. Kung unsa atong gusto, pwede natong dalhon day kay libre na tanan day. Kung pwede dalhon na nimo tanan nila gamit, pwede ra kaayo, pero kay syempre piliun naman sad ako day, no. So gipanguha na ko ni mga vintage nga mga butang day kay ako lagi pangbaligya day. Ug kani si Barbie day, mianhi na kapila na siya kaadlaw sige message na ko day kay gisamo ko ani niya kay gipasukod lagi niya ning mga bangko day kay iya lagi kuno paliton niya. Pero minti man ko makalimot day, no, kay busy man kaayo ko sa akong mga trabahoon. Pero kay syempre naghinuwat man siya sa akong reply day niya, ako na jud gisukod ang mga bangko day niya, mianha isa sa balay day kay iya lagi kuno paliton day. So mga to, mga day, no, ako din nagipost sa marketplace day for $500 kining duha ka buok day. Unya kay sige man siya message ako na sige hangyo sa siya day kung pwede ba kuno $400 na ning duha day kay para kuno iya ni madala sa iyang balay day. Unya kay siyempre di man ta magkinaguulan na day, no, kay wa man nato gipalit. Dili ta malugi ani atong negosyo day kay libre na ni natong gikuha gikan sa kondo nga atong gitrabahoan day. So mo to abtik pa ko sa largit day, gidawat na ko ang iyang bayad day syempre. Unya niingon sa si Barbie day ganahan ta siya paliton natong salamin nga naa sa among porch day kay ganahan sa siya ato nga design kay syempre mo match man siya sa bangko, no, kay vintage man pud to siya, pero kay kaso gusto niya mas dako pa ato day. Pero sige na lang day, no, kay naa man gyapon mapalit ana day. It takes time man gayon makakita kag perfect buyer nga mopalit sa atong mga paninda diri. Naka-timing ra sad kog buyer day nga buotan kayo day kay ganahan day siya aning mga collection aning mga vintage nga mga butang sa iyang balay day. So mo to, mga madino, lipay sad ko kaayo kay syempre pandagdag naman ni sa atong ipangumpra sa atong paninda dito sa Pilipinas day. Mindset ba?